Hindi na napigilan ni Vice President Sara Duterte ang kanyang saloobin. Sa isang matapang na pahayag, sinabi niyang nakakahiya na ang Pilipinas sa mata ng mundo dahil sa lumalalang korupsyon sa ilalim ng Marcos Junior administrasyon. Isang mensaheng diretso, malinaw at walang halong paligoy. Isang katotohanang alam ng sambayanang Pilipino, pero ayaw tanggapin ng mga nakaupo sa kapangyarihan. Matagal na nating alam na may korupsyon sa gobyerno. Ngunit ang pagkakaiba ngayon, ginawang normal ang mali, ginawang tahimik ang tama. Imbes na linisin ang sistema, ang mga opisyal na dapat magbantay sa kaban ng bayan, sila mismo ang unang nalulubog sa putik ng katiwalian. At ang mas masakit, ginagamit pa ang transparency bilang palamuti habang patuloy ang pagnanakaw sa likod ng mga proyekto at komisyon. Tama si V P Sara. Nakakahiya na talaga. Hindi lang dahil sa mga flood control anomalies o sa mga budget insertions na pinagkakakitaan, kundi dahil tila nawala na ang dangal ng pamahalaan. Ang mga ahensya na dapat naglilinis ng pangalan ng bansa, ngayon ay nililinis ang pangalan ng mga nasa itaas. Hindi ito usapin ng politika, ito ay usapin ng integridad. At sa lahat ng nanatiling tahimik, isa lang ang naglakas loob na magsalita, si Sara Duterte. Hindi niya tinakbuhan ang katotohanan kahit alam niyang pwede siyang atakihin ng mismong mga kaalyado ng administrasyon. Ito ang klase ng leader na hindi natatakot sa backlash dahil ang katapatan niya ay hindi nakatali sa posisyon kundi sa bayan. Ang katapangan ni V P Sara ay paalala sa lahat ng Pilipino. Ang tunay na malasakit ay hindi lang sa mga panahon ng kasikatan, kundi sa mga sandaling kailangan mong tumindig kahit ikaw ang nag-iisa. Habang patuloy na nilalamon ng korupsyon ang bansa, ang kanyang boses ang nagsisilbing paalala na may mga lider pa ring inuuna ang bayan kaysa politika.